Yo, yo, yo mga do. So welcome back. Eto na tayo, no. So habang naglilinis ng ang daming lamok, naglilinis ng barko, ay bangka pala. Yung bangka dito, pambangka dito sa Amerika, tignan nyo naman, no. Pamingwit lang nila yung na bangka, grabe. Yung pamingwit nilang bangka, grabe talaga. Samantalang sa atin, no, hindi tayo uuwi hanggat di halos lumulubog yung bangka para lang sa pag nangingisda ka. Pero sa kanila, kailangan may size limit. Hindi mo pwedeng hulihin yung maliit kung hindi, babalik mo sa dagat dahil pag nahuli ka ng pulis, yari. Meron akong video na meron talaga silang pulis dagat dito, no. But anyway, ang gulo to ng mga <laughs> nagigigil ako sa mga lumilipad, ah. Papakita ko sa inyo yung catch of the day. But anyway, ito pa. Isa pang trivia pag nangingisda sa dagat dito, guys. Kapag aarkila ka ng bangkang ganyan, aabutin ka ng 800, 500 to $800. So, 25,000 kung aarkila ka sa ganyan mga bangka. Kung hindi naman, kung di mo arkilahin, 300 isang tao, $300 ang isang tao, 15 mil, ganun kamahal. Ngayon, kung may friendship ka, na type ka, no? Hindi ka type na gusto, ah. Ibig sabihin, gusto ka lang niya kasi mabuting tao ka, nakakalibre, kaya talaga save that money talaga, no? Makakasave ka talaga ng salapi kapag medyo hindi ka attitude, no? So, ito na, papakita ko sa inyo yung catch of the day. Baka sabihin nyo, joke-joke to. Ayan ta. O, ito na, pakita natin. Ay, nagigigil ako sa catch of the day, ah. Sandali lang do, ah. O, i-reveal na natin yung catch of the day. Siyempre, nilinisan ko muna to bago ko ipakita sa inyo mga do. O, ito siya, oh. Ang ganda ng isda na to, oh. Grabe, oh. Buhay na buhay pa to kanina, oh. Lumulundag-lundag pa talaga to, oh. Ito yung masarap ipiyesa kasi bagong huli. Tapos ilalagay mo na lang sa ano, lahat siya, sa ano, laga mo lahat, kasama hasang. Lahat kasama. Papakita ko lang, guys, ha. Ito yung siya, oh. So, yung ibang isda, hindi ko ipipiyesa. Ito lang ipipiyesa ko kasi first time ko makakain ng ganitong isda. Hindi ko lang alam kung anong klase itong isda. Pero ito yung natutunan ko sa mga doktor sa Pilipinas. Ewan ko kung sino nagsabi nun sa nanay ko. Basta sinabi sa nanay ko, huwag niyan pansinin yung mga lumilipad na kung ano, na kapag nag ano ka daw, yung sustansya ng isda, basta bagong huli, ito bagong huli sa dagat, ilaga mo lahat. Yun yung tinatawag na piyesang isda. Maganda nga kung gumagalaw pa talagang buhay pa eh, ilalaga mo lahat. Ayun ang sabi sa kanya, no? Hindi ko alam kung sino nagsabi sa kanya, pero proven and tested yon. Yun daw yung maganda, yung sa kalusugan, mga ganyan. Tapos, mangunguha tayo ng mga dahon-dahon natin sa likod ng bahay. O, di ba? Panalo talaga. Save that money, di ba? Hindi ka na nagbayad ng bangka, natural. O, tingnan mo, papakita ko pa isa nating huli, ha. Kunin natin dito. Dali. Ito siya. O. O, ito. Kalahati lang to nung isda, oh. O, di ba do? Ang laki, oh. O, red snapper. Ito yung mga isda ni Bossing, oh. Pag nakakalibre ka talaga ng gala, tingnan mo naman, oh. Ang laki ng makukuha mo. Bigay lang to, guys. Bigay lang. O, di ba?
Oh. Ito pa, may isa pa tayong huli dito. Oh, ito pa oh. Oh, ito yung Spanish mackerel oh. Ang ganda do oh. Talaga naman dito, masarap dito tumira talaga sa Florida. Kasi maraming isda. Oo. Kalahati lang ng red snapper yon. Yung red snapper ganito kalaki. May mga picture na ako niyan dati pag pinanood niyo yung mga dati kong video. Pero ang masaya talaga is, all I say is ganito. Pag mabuti kang tao, di ko sinasabing mabuti ako. Siguro talaga natutuwa lang silang kasama ako. Siyempre, oh, tingnan mo yung asawa ko, tutulungan pa siya maglinis ng bangka niya. Natural. Di ba ganun? Makisama ka rin do. Yung dito naman sa Amerika, hindi naman sobra yung pakisama. Basta mabait ka lang sa kanila, makisama ka lang ng konti, ayos na yan sila dyan. Alam mo yun? Yung iba kasi sa atin, sagad-sagad eh. Binigyan mo na ng maayos na tahanan, ang gusto, papakainin mo pa. Alam mo yung mga ganun? Dito kasi sa ibang bansa, hindi uso yun. Yung tipong makisama ka rin, no? Do your part. Nakalibre ka na sa, ano, sa isdaan. Oh, well, guess what? Tulungan mo siya maglinis ng bangka. Anyway, kung magbabayad siya maglinis ng bangka, mahal din ang linis ng bangka. So, sasama na lang kami para kami maglinis ng bangka. Tapos, kung may ibang huli na hindi gusto nung kano, kasi ibang kano, hindi nila gusto yung mga huling, yung mga ibang isda, hindi nila type. Oh. Eh, marami na kasi siyang red snapper, kaya binigay na lang niya sa akin. O, di ba, bonus na do. Ganun lang yun do. O, di ba? Kung nagustuhan mo to, edi mangisda para masaya.